Darren Espanto, ibinunyag na pagdating mismo ni Paulo Avelino sa London, diretso agad sa hotel room ni Kim Chiu. Aba, ang galing ni Bestie. Maglabas ng mga ayuda. Humimlay na naman sa kilig. Marami man pinagdaraanan ng aktres, thankful na may isang lalaki na handa siyang alagaan at damayan. Hindi nagkamali ang mga fans na suportahan ang relasyon ng KimPau. Tahimik lang sila pero damang-dama na mahal ang isa't isa. Hindi man sila nagsabay na magpunta sa abroad dahil nauna si Kimmy kasama ang ilang ASAP artist, happy na happy ang lahat. Maraming paayuda ngayon. Sabi na nga ba, hindi kaya na hindi sila magkasama. Ayon nga sa mga komento. Totoo nga ang chismis. Nag-stay si Paulo sa hotel room ni Kimmy. Kaya pala marami din silang maleta na dala. May taping din sila at susulitin ang bakasyon. Tama yan. Huwag muna umuwi. Mag-relax na dyan, ang daming toxic at problem sa Pinas. Lalo na sa issue nila Cam. Deserve na pahinga at magpaka-happy. Ayon pa sa isang komento. Ang sweet naman. Literal na sa'yo na uuwi. Miss agad si Mrs. Ang galing ni Bestie Darren Espanto. Alam na alam kung paano pasisiyahin ang mga supporters. Legit na legit dahil bago pa man dumating si Paulo Avelino sa London, kasama na ni Kimmy si Darren habang naghihintay sila kay Pau. Anong senyorito sa panibagong kilig moments.